Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, mga babayi nga ginpasakitan todo sang ila ex, pwede makapasaka kaso kag danyos. Ano ang dapat iprioridad? Ash Wednesday o kon Valentine's Day? Adolescent pregnancy sa Western Visayas, alarming. Yari ang mga detalye sang aton mga headlines. Ang Korte Suprema sa isa sini ka landmark case naghambal nga kon ang isa ka babayi ginpasakitan sang grabe sang iya kahagugma hasta sa punto nga ang lalaki wala nagtuman sang saad sini sa kasal, pwede ini magpasaka sang kaso sibil kag mangayo danyos. Sa kaso ni Baksh versus Court of Appeals, naghambal ang korte nga kon ang promisa nga magpakasal ang naging rason nga gintugyan sang babayi ang iya sini kaugalingon kag dungog sa lalaki, pwede sini kasuhan ang lalaki kung hindi sini pagdayunon ang promisa nga kasal tungod sa pagbayular ini sang Article twenty-one of the Civil Code of the Philippines. Kung magabot sa punto amo sina ang sitwasyon, ginhambal sang Korte Suprema nga ang promisa nga magpakasal isa lamang ka pagpanunto kag pagpatalang sa babayi para makuha sini ang pagkababayi kag wala sang anuman nga paghigugma. Subong nga tuig nagtupa ang Ash Wednesday sa February fourteen nga amo man ang Valentine's Day. Gani ang pamangkot sa tanan, ano ang dapat nga unahon? Ang Ash Wednesday o kung ang pag-celebrate sang Valentine's Day? Ang Ash Wednesday amo ang pagsugod sang Lent season or forty days nga pagpamalandong from Ash Wednesday until Easter Sunday. Suno kay Reverend Father Angelo Colada, Director sa Archdiocese of Jaro Social Communication Office, nga para sa churches, ginapush gid nila sa faithful ang pag-prioritize sang observance sang Ash Wednesday bangod nga wala man nadala sa liturgical days ang Valentine's Day. Dugang ni Colada, ang pagpakita sang pagpalangga sa kapareha ang wala man sang pili nga inadlaw kag dapat nga adlaw-adlaw ini. Gineksplikar man ni Colada nga importante nga mag-observe sang Ash Wednesday paagi sa pagkadto sa simbahan kag magpamalandong kag magpabutang sang abo sa agtang bangod nga parte na ini sa katungdanan sa Roman Catholic. Ginaduso sang Commission on Population and Development o C P D kag POPCOM ang whole of society approach para matapna ang trend sang adolescent pregnancies sa Western Visayas. Suno kay Rolio Vincent G. Laguna, Population Program Officer three, Technical Section Head sang POPCOM six, nga hindi lamang trabaho sang local government units, Department of Health o D O H, POPCOM kag other government agencies ang pag-prevent sa adolescent pregnancies kundi trabaho sang tanan, ilabi na sa mga ginikanan, eskwelahan kag komunidad. Base sa data sang POPCOM, eleven years old ang pinakabata nga kaso last twenty twenty kag ginaalegar nga biktima sang sexual abuse. Ginahambal ni Laguna nga tubtob twenty twenty-one pa lamang ang available nga data sang P S A kag wala pa ma-dissect per region ang data for twenty twenty-two. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.